Ballpen. Game. Ang vlog natin ngayon, Mami.
Hmm.
Maglilista tayo ng... Huwag ka na mag-sound.
Hindi, wala naman sound dun.
Pupuntahan natin mga ano, bansa. <laughs> Mga lugar. Yung mga gusto mo lang puntahan. Parang wish. Tapos pag-iipunan natin. Madilim, ba't madilim?
Kortina.
Yan. Una,
Una,
napunta natin yung IKEA. IKEA, okay na.
wala naman akong
Ano, yung... Ano ba yon? Yung aquarium na malaki?
probinsya, yung Manila Ocean.
Ocean Park?
Um,
Manila Ocean? Manila Ocean Park. Ano pa? Manila Zoo. <laughs>
ano, pambata lang.
Ano pa? Sa probinsya. Sa Leyte.
Mm-hmm.
Uuwi ng Leyte. Bakasyon sa Leyte.
Oh, bakasyon.
Bakasyon sa Leyte. Bakasyon sa Leyte. Ano pa? Hanggang 100 to.
Diyos, ang dami naman.
<laughs> Enchanted Kingdom.
Ay, ayoko doon.
Bakit? Saan pa?
Gusto ko yung mga,
Mga kalikasan?
oo, yung bawa punta natin yung ano, yung mga falls sa bundok-bundok.
Yung mga bundok-bundok?
Mga, di ba may mga falls?
Ah, mga waterfalls. Sige, lagay na lang natin.
Oo, mga waterfalls.
So, search tayo ng waterfall. Hindi ka na... Marunong ka lumangoy?
Hindi. Gusto ko lang.
Waterfalls. Yan.
Di ba mayroon mga, oh, mga ilog na ang gaganda?
Mga ilog.
Yun ang masarap puntahan.
Ilog. Ilogs. Para marami. Ilogs. Ay.
Dito lang tayo sa Pilipinas, hindi pa nga natin nakikita ibang panig ng Pilipinas. Gusto mo ang ibang bansa na agad.
Malay mo.
Kayong mga ganda mga kuweba.
Kuweba, bundok. Ay, hindi mo, kaya mo pa ba umakyat? Kuweba. Kuweba.
Ito mga ilang hakbang pwede pa. Pero kung marami na, ay naku, hindi ko na kaya.
Bulkan.
<laughs> Doon, makasabugan tayo ng ano.
<laughs> Apat pa.
Hmm,
Dagat. Ay, hindi. Mga yung malilinaw na dagat, beach, no? Pwede.
pwede. Yung magaganda.
Mga white sand.
Tulad ng Boracay.
Yan, beach. Beautiful beach.
Yung mga,
Mga ano, yung mga makalumang lugar, no?
oo, oo,
Ang tawag doon? Basta makalumang lugar. Mga historical, mga museum, ganun.
oo,
Sa ano maganda yun eh? Sa Vigan, di ba?
oo, oo.
O, lilista ko yung Vigan. Dalawa pa. Isip ka pa.
Pagka yung nakikita ko, na maalala ko, kapag hindi ko nakikita, mga adventures,
Mm-mm. O, adventure. Adventure. Ah, ilalim ng tubig. <laughs>
underwater.
Ayaw mo ng mga magagandang syudad?
Tulad halimbawa ng ano, anong syudad?
Halimbawa, BGC.
Maynila. Saan yun?
Yung kala mong Makati, matataas ang building, magaganda. Kaso wala naman, nakakapagod naman yun.
Kapagod ang mag-akyat-akyat.
Hospital.
<laughs> Mga restaurant.
<laughs> Sa Cebu, Zamboanga, Davao.
Tagaytay nga lang, hindi tayo makarating eh.
O nga no, lagay ko dito. Ay hindi, kasama na yun sa ano, sa adventure.
Hmm.
Kasama na yun sa adventure. Tagaytay.
Pasyalan.
Meron na tayong Manila Ocean Park, bakasyon sa Leyte, mga waterfalls, mga ilog, mga kuweba, magagandang beach, mga historical place, mga adventure, Tagaytay. Bulkan nga. <laughs> Others na lang. Lagay ko others. Soon.
Ikaw, kung anong ano, kung ano yung maisip mo.
Soon. Ayun nga rin gusto ko eh, mga gandang lugar eh. Beautiful, mga gandang lugar. Halimbawa, 100 Isle, ano, Chocolate Hills.
Bohol yun eh.
Bohol yun, di ba?
Oo.
Kasama na yun dito sa ano eh, adventure.
Adventure.
Marami lang adventure eh. Okay na yan.
Hmm.
Lagay ko na lang foods.
Hmm, pwede.
Foods.
Kasama yan sa ano eh, sa Lakwatsa eh.
Food. Mm-mm.
Yung pagkain.
Foods, yan. Target 2030. <laughs>
<laughs> Buhay pa ba ako noon?
Mm-mm. Target. Ba, habang nakakalakad pa. <laughs>
Mhm.
Habang Kaya pa ng tuhod. Ay. Yan. Okay na yan. Itong beautiful beach, ano naman 'to eh. Bandang Palawan na to, di ba?
Hmm.
Palawan, ano, Aklan.
Masarap mamasyal sa Puerto Princesa.
Palawan.
Hmm.
Yun, kasama na yun.
Kasama na yun sa adventure eh.
Okay na yan. Okay na, tapos na yung vlog natin.
Hmm.
Umuwi ka na.
<laughs>
<laughs> Stop na natin.